Ah, magandang araw mga ka-YouTube. Nandito tayo sa ating babuyan ngayon dahil may baboy tayo na pinalaki. Gagawin nating inahin. Umaabot na siya ng walong buwan pero hindi pa siya. Kaya nagtaka tayo kasi yung mga inalagaan natin dati na pinalaki gawing inahin, ang dali lang na maglandi. O, sa hanggang six months, seven months naglandi na. Pero ngayon, yung baboy na napili natin dahil nakita natin na maganda siya, gagawin natin inahin, pero hindi pa siya naglandi. Iwan ko lang, hindi siguro maganda yung kanyang kondisyon. Ah, ito, pakita natin. Baboy na ating pinalaki, umabot na to walong buwan, hindi pa to nag, nagkaranas ng paglalandi kasi hindi natin alam kung ano ang nangyari nito. Na kasagaran dito, karamihan dito na ating pinalaki gawin natin ng inahin, ah, hanggang seven months or six months, ah, ganyan, ah, naglandi na sila. Pero ito ngayon, ah, medyo matanda na, hapit na wal-, siyam na buwan, pero hindi pa to nakaranas ng paglalandi kasi yung baboy na to, eh, P I C ito. Ah, yung ama nito P I C three three seven. Ah, pero nakita natin ng liit-liit ng bulba, hindi man na karanas ang paglalandi ito. Baka may problema ito sa kanyang, ah, katawan kasi ito baboy na to, dumaan talaga ito ng nakaranas ito ng kuan, hindi siya kumakain ng tatlong araw. Ah, yung bata pa siya. Eh, ngayon lumalaki, baka yun siguro ang naka-epekto sa kanyang katawan na hindi siya maglalandi kasi nakaranas siya ng mga maraming gamutan. Baka yon ang dahilan. Ay, antayin ko na lang to ito hanggang mga eleven months. Pag hindi na to talaga naglandi, wala na ito. Ah, binta natin to kasi may masamang diferensya sa kanyang ano siguro, yung matris, kasi hindi siya naglalandi ngayon. Baka naepektuhan yung kanyang matris sa ating gamutan noong nagkasakit siya. So, ito, laki na to. Magandang klaseng baboy ito. Kaya Yun ang pinili natin. Ano ina ito, umaabot na to ng mahigit na siyam na buwan kasi ngayon walong buwan na siya. Sobra. Oh, yan. Baka yung mga may babuyan dyan, iwan ko lang kung ganun ba talaga yung, kasi ngayon pa lang ako nakaranas ng ganito. Ang tagal-tagal na maglandi na baboy. Kasi karamihan dito six months to seven months makitaan na natin ng paglalandi yung baboy natin. Pero ngayon hindi, wala, wala talagang sign to na ano, baka naepektuhan ito sa ating matinding gamutan. Kasi tatlong araw ito hindi kumakain. Ah, akala ko madali ito, pero hindi naman. Na gumaling naman sa ating gamutan dito. Kaya